Nasubukan ko na ba na nakainom ng pampatigas yung lalaki bago kami magpalakpakan? Ano yung pakiramdam? Masarap ba? Tinatanong sa atin ni Redentor. So, yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasubukan ko na nga ba na nakainom ng pampatigas bago ako palakpakin? Oo naman, nasubukan ko na yan. At syempre, tigas na tigas yan. Masarap yan. Pero yun na nga, yung meron kasi yung epekto na medyo nakakasikip ng dibdib. Kaya dapat, kung iinom ka nito, ay isa kang hindi sikipin ng dibdib. Dapat medyo bata-bata ka pa at wala kang problema sa puso. Pero kung halimbawa iinom ka nito tapos medyo nandun ka na sa edad na hindi na bumabata, so kailangan magpa-check up ka muna bago ka uminom. Okay? Pero yun na nga, ang pakiramdam ay masarap, matigas na matigas, lalo yung kung gagamitin sa patalikod. Kapag ka kasi halimbawa, nakatalikod ang babae, tapos papalakpakin ng ganun, sobrang masarap kasi tigas na tigas siya. Yung mga tutok na tutok sa likuran. Tapos masarap lalo na kung bibilisan yung pag-indayog sa'yo habang nakatalikod. So masarap. Masarap na masarap yan. Yun yung pakiramdam kapag ka halimbawang nakainom ng pampatigas yung lalaki. So sana sagot ko na tama yung tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.